Magandang araw, Pilipinas! At eto na nga, panibagong plano na naman ng admin ang nangyayari ngayon. Kasi eto nga, mismo si Boying Remulla na ang nagsabi na talagang siya'y nag-a-apply bilang ombudsman. So, syempre, uh, presidente yung nag-a-appoint ng ombudsman, syempre, eh di pasok na pasok sa bangato kay, ano, kay Marcos Junior At saka ito nga, sabi ni Ka Eric, parang planado na to, luto na to, na talagang siya magiging ombudsman. Kasi nga, yung impeachment ni V P Sara ay medyo malabo na. Kasi nga, marami pang mangyayari dyan bago nila ma-, bago sila maging successful dyan sa impeachment na yan. So, kung hindi nila mayari si V P Sara sa impeachment, ito, ito na nga, ito yung next plan talaga nila. Pag si Boying na naging ombudsman, eh di tatadtarin nila ng kaso si V P Sara hanggang sa mapabagsak nila. Yan ang, ah, grabe talaga, grabe ang sama. Sabi nga nung mga napakadaming comment na talaga namang galit na galit sila kay Boying. Talagang simula pa lang to kay dun, simula pa lang to dun sa ginawa nila kay General Bantag. Basta ang post ay si Boying, ang daming nagagalit, nagmumura, talagang sabi eh, Jesus pa naman yung pangalan mo, bakit ganyan ang ugali mo? As in, saka ano to, di ba? Nawala siya ng matagal sa D O J kasi nga nagkasakit, tapos nung pagbalik niya, ay payat na payat. As in, pero sa kabila ng gano'n, di ba dapat kapag may karamdaman yung mga cabinet member o yung mga nasa gobyerno, ay dapat pinapaalam sa mga tao, tapos dapat tinatanggal na yan, di ba? So hindi, as in talagang halos gumaling na lang siya dyan, medyo parang magaling-galing na ng <laughs> konti. Yung iba nga sinasabing parang ano eh, isang bulate na nga lang daw ang hindi pumepirma, eh kukuhanin na. So eto nga parang ano ba yan, nagkasakit ka na, parang binibigyan ka na ng ano, parang nire-remind ka na na pwede ka anytime na mawala pero ayaw mo pa ayusin yung buhay mo, di ba? Parang ay, hin-, hindi sa lahat ng pagkakataon ay nandyan kayo, hindi forever na nandyan kayo sa pwesto, pero ganyan pa rin yung gagawin nyo. As in talagang wala na, wala na silang pinapakinggan. As in focus na lang talaga sila kung paano nila mapapabagsak yung mga Duterte, lalo si V P Sara, hindi makatakbong presidente, tapos hindi sila mawala sa pwesto. As in kailangan si Romualdez yung sunod, tapos si Sandro, yung yan na lang talaga yung focus nila at lahat talaga ang pinakang ginagawa nila, main goal nila ay hindi talaga magsilbi at pakinggan yung hinaing ng taong bayan. Ang gusto lang talaga nila ay mag-, magtuloy-tuloy sila at hindi na mawala sa pwesto. Na yan na, yan yung goal ng government na to. Sobrang sama. As in, eto nga, pag si, pag naupo tong ombudsman si Boying Remulla, wala na talaga. Nasa kadiliman na, nasa kadiliman na talaga ang Pilipinas. Parang sabi nga ni Ka Eric, wala na tayong pag-asa na ano, na magkaroon ng hustisya yung mga taong kinakainisan natin na alam natin na ninanakaw nila yung kaban ng bayan. Wala na tayong pag-asa doon kapag tumagal pa to at umabot pa to ng Tatlong taon. Kaya wala na akong plan umuwi pa sa bansang Pilipinas. Dahil parang isinumpa na ang bansa natin. Ay grabe. Kahit anong gawin ay parang wala nang pag-asang maging maayos pa dahil salot ang mga nasa posisyon. Ay, true naman. Grabe no. Oo, totoo naman talaga to. As in, alam mo yung lahat ng mga parang yung mga walang hiya talaga yung mga nakapwesto, no? Eh, walang magagawa kasi simula sa presidente, ano ba na mga asahan mo dun sa mga susunod pa sa kanya? Eh, yung presidente nga, eh, ganun, bangag, o paano pa? Medyo nakakawala ng pag-asa pero kailangan pa nating magpatuloy. Kasi panapanahon lang naman yan. Hindi naman sila forever dyan eh. Nagtatagumpay man sila ngayon, may mababago at magbabago rin yan. Walang permanente. Kaya tuloy-tuloy lang tayo. So, eto pa. Di na nahiya, may kaso siya sa ombudsman, pero ilagay pa sa ombudsman. Grabe na ang justice natin, wali na. Only God knows. He is only our, He is our only refuge. O, totoo naman. Ah, ano lang, tuloy-tuloy lang tayo sa, kapit lang tayo. As in, ang sama sa pakiramdam, ang hirap tanggapin na ganyan yung nangyayari kasi nga nasanay tayo na maayos naman dati tapos biglang gumanyan. As in, kitang-kita natin kung paano sila nagloloko, paano nila binabalik ko yung batas, tapos ano nga, yung mga katanungan natin hindi nasasagot. So, pagbantay pa rin tayo at pagbaliktad naman ng lahat ng yan, eh, sigurado may mananagot. So, eto pa. May sakit na yan si Bonjing. Yan na lang ang <laughs> makakapagpatigil sa kasamaan niya. Kawawa talaga ang Pilipinas. Hindi talaga tayo nakinig kay Tatay Digong. <laughs> Oh. Ayan, di ba? Ayun. <laughs> Ang sabi nga, eh, parang isang bulate na nga lang yung hindi pumipirma sa'yo. Tapos parang binibigyan ka pa ng chance ngayon, ayaw mo pang ayusin. Eh, bahala ka na. <laughs> Kasi wala naman permanente eh. Kung ganyang nagkasakit ka na, eh, baka matuluyan ka nang wala sa oras. Sayang naman, di ba? So, eto pa. Wala na talagang kwenta ang Pilipinas pag si Boying nakapwesto. Diyan, yung anak niya nahulihan ng marijuana, walang kaso. Anong klaseng gobyerno ito? Ayun pa lang, doon yan kasi di ba nag-umpisa sa nahulihan nga yung anak, tapos biglang, yun nga, non-bailable pa yun kasi nga marijuana, eh, ilang araw lang, tapos ang kaso, eh, ganun talaga. <laughs> D O J si Daddy eh, oh. So, eto pa. Sana ma-realize niya si Boying na Jesus ang pangalan niya para matauhan siya sa katotohanan. Secretary, tandaan mo, Jesus ang pangalan mo. Do not use that name in vain. Oo, totoo yan. Sana'y, ewan ko lang, kasi nga, ano nga sila kasi, lasing na lasing sila sa kapangyarihan ngayon. As in, wala na talaga silang nasa isip kundi manatili sa pwesto. Kaya ganyan na lang, wala silang pinapakinggan na kahit na anong hinaing ng mga tao. So, ito pa. Nakakatakot na talaga pag ito pa ang naging ombudsman. Lahat ng baluktot tutuwid. Pabor sa kanilang administrasyon, saan na tayo pupunta? Ang Pilipinas. Napag-iwanan na tayo ng mga karatig bansa pagdating sa kaunlaran ay totoo naman. Eh paano tayo uunlad? Eh, ang gusto lang naman sila ay makapwesto sila, hindi naman sila gumagawa man lang ng kahit project man lang. Paano tayo unlad kung puro ayuda? O, walang trabaho ang mga tao, ayuda. Ubos ang pera ng bayan, ayuda ng ayuda, walang trabaho, walang pumapasok na investment. Paano? Saan tayo pupulutin talaga niyan? Palubog talaga. As in, sabi nga na ano, nasa kadiliman talaga tayo ngayon, ang Pilipinas. So, ito pa. Hoy Remulla, malapit ka na sa hukay. Huwag ka nang mag-ambisyon sa ombudsman. Malapit ka nang bumiyahe na wala nang balikan. Ingat ka bro, delikado ka na. O yun, di ba? Parang ang dami ng mga paalala sa'yo. Hindi ka pa nagigising. Yung hirap mo dun sa sakit mo, hindi ka pa natauhan. Eh, bahala ka. Pero yun nga, nakakaano, nakaka... Nakakaano din, nakakarindi din, nakakabahala din. Kasi nga, doon nga sa D O J kung ano-ano nang ginawa nito eh. Kung ano-ano na yung talagang, alam mo yung mga mali na, eh, nalulusutan nila kasi sila yung nasa pwesto eh. Paano pa pag nasa ombudsman siya? Paano, paano pa magkakaroon ng, at saka, yun nga, pwede niyang tirahin lahat. As in, yun nga, parang way nila to. Kung hindi ma-impeach si V P Sara, doon nila titirahin. Pag ombudsman na siya, yariin nila doon si V P Sara. So, ayan, kahit paano, alam na natin.